Kamusta pong muli mga katambay, si Kamano po sa Tambayang Makabayan. Ito po muli, meron po tayo pag-uusapan ulit mga katambay. Ang ating speaker na nagpapaka-executive, di ba? Legislative po ang trabaho niya, pero nagpapaka-executive ang ating speaker. Napakarami na po probinsya na pupuntahan. Siyempre po, ang Bisaya, Mindanao, ngayon po, isang probinsya naman po na alam naman po natin na namatay po ang congressman doon at siya po ang nag-take over doon. At napakarami pa rin niyang plano sa probinsya na yon. At pakinggan po natin ang speaker na nagpapaka-executive, <laughs> mga katambay. Ito po, pakinggan po natin ang balita at komentuhan po natin mga katambay.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez sa mga Palawenyo ang patuloy at buong suporta ng pamahalaan, hindi lang sa 3rd Congressional District, kundi pati na sa buong lalawigan. Ito ang inihayag ng House Leader sa harapan ng mga lokal na opisyal ng Puerto Princesa City at munisipalidad ng Aborlan. Si Romualdez ang nagsisilbi ngayong caretaker ng distrito ng namayapang si Representative Edward Hagedorn. Ayon kay Romualdez, bilang pagkilala sa legasiya ni Hagedorn ay naglatag sila ng mga programa sa infrastruktura, kalusugan, agrikultura, teknolohiya at edukasyon para lalo pang mapaunlad ang Palawan at makilala bilang global tourist destination. Ilan sa mga programang ito ang pagpapalakas sa ospital ng Palawan, pagtatatag ng cruise port facilities at libreng wifi sa mga pampublikong lugar. Dagdag naman ni Romualdez, bukod sa pagpapalakas ng turismo sa lalawigan, pursigido si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na protektahan ang ating soberanya at interes partikular sa West Philippine Sea. Kaya sa 2024 budget ay naglaan ng malaking pondo para sa pagsasaayos ng pasilidad sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Samantala, katuwang ang DSWD namahagi sa Puerto Princesa si Speaker Romualdez ng bigas at tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 12 milyong piso. Pinangunahan ni Romualdez ang ceremonial distribution ng ayuda sa 2,200 na indigent para sa Cash and Rice Assistance Program o CARD. Nakatanggap sila ng 3,000 pesos na cash aid mula DSWD at tig-5 kilong bigas mula sa Office of the House Speaker. Kabilang sa mga naabutan ng tulong ay 700 individual na nasunugan kamakailan.
In my capacity as your legislative district caretaker and as Speaker of the House of Representatives, I pledge to marshal all the necessary resources to support our key developmental priorities.
This commitment extends beyond mere words. It is a promise that has already been set into motion. The support from Congress for Puerto Princesa, Aborlan, and the whole of Palawan will remain steadfast and unyielding.
Nagsama-sama ang mga otoridad sa bayan ng Calasiao, Pangasinan para
Nakakalungkot lang po pagka sa mga pahayag po ng mga politiko, di po ba? Para pahayag nila yung pinagsama-sama nilang support ng speaker, Congress, di ba, Kamara, na parang yung pinamimigay po ng pera na nila na dinadala sa mga probinsya, eh parang pera po ng mga politiko, di ba, mga katambay? Hindi po ba katulad ni Pangulong Duterte, pera ng tao, pera ng taong bayan ang kanilang ipinamimigay, kung ano man yung mga pledge o tulong na binibigay sa ating mga kababayan. Hindi po pera ng politiko po yan, mga katambay. Pera po ng taxpayer yan. Mr. Speaker, nagtatanong lang po si Kamanong. Sana po, pagka mag-i-speech po sana tayo, lagi po natin isasama yung bansang Pilipinas po, ang mamamayang Pilipino, ang nagpapahatid ng tulong sa mga kababayan natin katulad na nasunugan, nasakuna. Ito po, ang tulong na ito ay galing po sa ating bayan, sa ating mga kababayang Pilipino. Di po ba? Napakaganda pakinggan. Hindi po yung galing sa opisina ng speaker, opisina ng Congress, di po ba mga katambay? <laughs> Opisina ng Kamara, parang hindi maganda pakinggan yun, di ba? Parang nababaliwala na yung mga taxpayer na tayo po yung nagbibigay ng pondo sa isa tayo sa nagbibigay ng pondo sa ating bayan. Sila lang yung gumagastos, di ba? Yung mga politiko natin. Nakakalungkot lang po. Yun lang po. Pero nakakaano naman po na sa kabila po ng isang speaker, di ba? Talagang first time po ng history ng Pilipinas na ang speaker ng Kamara, ng Congress, ang talagang lumilibot sa buong Pilipinas, di ba? Na mamigay na parang siya isang DSWD, di ba? Eh, kasama niya nagpapamigay ng mga bigas, di ba? Ayuda, may mga cash assistant pa, di ba? Eh, sana all, sana sa buong Pilipinas, di ba? Sa buong Pilipinas po sana, Speaker, yung ginagawa niyo po na kabutihan sa Palawan, dahil kayo yung tumatayo na nag-take over po dyan, eh sana yung kagandahan po na binibigay po natin sa mga probinsya na pinupuntahan po ninyo, eh napakaganda po ng mga talumpati nyo, approach na ibabangon nyo ang isang probinsya o ang Pilipinas, pati ang security natin. Sana po sa buong Pilipinas po, Mr. Speaker, na puntahan niyo po lahat ng probinsya, di ba? Hindi yung mamimili lang tayo ng probinsya. Di ba? Saka isa pa, sa pananaw ni Kamanong, sa komento ni Kamanong, hindi po yan ang solusyon eh. Di ba? Magbigay po tayo ng magbigay sa bawat probinsya, puro ayuda, ayuda. Eh, kawawa naman po kami. Kawawa naman po kaming mga nasa middle class na hindi nakakatanggap na ayuda. Di po ba? Eh, dahil puro ayuda po ang solusyon ng ating pamahalaan ngayon, di ba? Una, yung sinasawag na kadiwa. Eh, hindi naman lahat ng probinsya, bayan, city, may kadiwa, di ba? Tapos, puro ang solusyon eh sa mga kababayan natin naghihirap eh puro bibigyan ng ayuda, billion-billion ayuda. Eh tapos kami naman na nasa middle class na hindi kasama ro sa ayuda, na kami nagtatrabaho at nakukuhanan din naman ng tax, eh walang pakinabang. Wala po kami pakinabang, Mr. Speaker, sa aming itinatax. Di po ba? <laughs> Samantalang hindi naman po nagtatampo si Kamanong. Kaya lang po, nakikita ni Kamanong, mga katambay, hindi po kasi yan ang solusyon eh. Hindi po kasi solusyon yung puro ayuda. Di ba? Ang solusyon po, para po maging parehas naman po sa lahat ng mamamayang Pilipino, eh para naman maging masiyahan din, lalo kami na nagtatax, eh mayroon kami nabibili. Kahit hindi kami nabibigyan ng ayuda, eh sana man lang eh, yung bilihin man lang sana eh bumaba kahit papaano. Para naman hindi kami nagseselos doon sa iba na dumarating na lang yung iba, eh ayuda na lang na ayuda, di ba? Kasi meron tayong 4Ps eh, di ba, na dire-diretso ayuda. Di ba? Eh samantalang kami, diretso-diretso ang aming paghihirap. Pag hirap na hirap kaming makaltasan ng mga tax na nagtataasan, di ba mga tambay? <laughs> Tapos ang bilihin ay nagmamahalan. Tapos magugulat ka na lang, solusyon ng speaker, solusyon ng Pangulo, eh puro ayuda. Ayuda. <laughs> Di ba? Parang hindi, parang yun na lang gagawin sa atin sa loob ng 6 na taon kaya, puro ayuda na lang mga katambay. <laughs> Saka isa pa, kahit anong gawin ng speaker, na talagang maglibot ng maglibot, talagang isubsob niya na yung sarili niya, na talagang nagpapaka-executive na siya. Halos hindi niya na nagagampanan yung kanyang pagiging speaker dahil halos wala na siya sa kamara. Ikot na siya ng ikot para siyang nangangampanya. Di ba? <laughs> Talagang kasakasama siya ng DSWD, di ba? Lagi. <laughs> Tapos sumasama pa siya sa mga ibang travel ng Pangulo, di ba? Halos hindi na natututukan po ng speaker natin yung talagang mandato na binigay sa kanya ng taong bayan, di ba? Hindi kaya po pwede palitan na muna ang speaker dahil siya ay nakatutok sa mga pagiging executive, di ba mga katambay? Di ba dapat mag-resign muna siya at tumutok na lang siya sa mga programa ng Pangulong Marcos, di ba? Mag-resign siya at magpa-transfer na lang siya sa pinsan niya kay Mr. President na maging DSW secretary na lang po siya, di ba? Mas para hindi po nagkakaroon ng conflict of interest yung nangyayari po sa kanya, di po ba? Eh, kasi ang mga tao ngayon matalino na, Mr. Speaker. Matalino na po ang mga tao ngayon. Hindi po part halos ng trabaho nyo yan. Nakikita po kayo, eh, kasama na po ang pamumulitika nyo po dyan. Eh, kasi napakahirap po kasi ang inyong dadanasin dahil si VP Sara, eh, nakita niyo naman po, lahat ng survey ni VP Sara, lagi po siya nangunguna. Paano po yan, Mr. Speaker? Napakahirap po yan, kayo nasa hulihan. Eh, bago kayo makarating sa top, eh, baka tapos na ang halalan ng 2028, Mr. Speaker. Kaya <laughs> siguro ang ginagawa ngayon ni Mr. Speaker, eh, talagang trabaho kayod ng kayod. Mag-uubos ng pera ng bayan at gagawin na puro pamumudmod, puro ayuda, dahil hindi naman nila pera yan. Pera ng bayan yung ginagastos nila taon-taon, di ba? Kaya lang, puro ayuda lang ang solusyon nila para bumango sa taong bayan. Di kaya mga tambay? Tanong lang naman ni Kamanong yun. Di kaya nagpapabango si Speaker? Dinadaan sa puro ayuda, lahat ng probinsya pinupuntahan ay ayuda. Di kaya nagpapabango, parang binibili mo na yung, di kaya? <laughs> Nagtatanong lang naman si Kamanong. Di kaya parang binibili mo na yung mga kababayan mo dahil sa pera, ayuda. May bigas na, may pera pa. Di ba mga tambay? <laughs> Mahirap kasing buwagin ng mga Duterte, lalo si VP. <laughs> Sa lahat ng ahensya ng gobyerno, siya number one. Ako po. <laughs> Mahirap kalaban yun, Mr. Speaker. Kaya dadaanin mo na lang sa maraming bilyong-bilyong pera ang mga Pilipino. Siguro, gano'n na naisip ng speaker. Dadaanin ko na lang sa bilyong-bilyong ayuda. Baka manalo ko sa darating na 2028, di ba? <laughs> Yun lang po mga katambay, ang komento ni Kamanong sa napakabuting speaker na talagang nag-uubos ng pera ng bayan para sa ikauunlad ng bawat probinsya. Di ba? Nag-uubos at kasama na rin ang pamimigay ng mga ayuda sa lahat ng napupuntahan ng speaker. Yun lang po mga katambay. Si Kamanong, nag-iiwan po muli, ingatan nawa. At mahalin natin ating bansa, mahalin natin, siyempre, ingatan natin, ipaglaban natin, may pag-asa pang makakabangon tayong muli. Paalam! Bye-bye!